Ayan, ang laki. Ha? Inarya na, yun. Sabi naman talaga, napakalaki po. Oh. Yung what's up mga idol. Ayan natin idol. Ayun, yun. Ang laki idol. Yan, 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 yan. Sige, sige. Habulin mo idol, hagisan mo. Ayan, ang laki ng dito banda idol. Ang laki pala dito banda. Sana. Yan, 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 yan. Ha?
Bay, hawakan mo dito, bay. Hindi na kaya hawakan.
Yan.
Puntahan mo dun, bay. Puntahan mo dun, puntahan mo dun.
Puntahan ko doon.
Hindi, papasukin natin dito.
Saan sila?
Yan, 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 baka yan, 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 lalaki. Eh, guard mo.
Wala na.
Yan, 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 laki.
Yun, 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 yan, yan. Yan. Uy, yun, yun.
Yan na.
Yun na, pumasok na.
Ay, laki, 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 yan, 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 laki, yan, nasa labas na.
<laughs> Saan?
Yan, nasa labas na, yan. Yan, nasa labas na, yan. Yan, yung ulo, yan, yung ulo, yan, yan, yan.
Yun. <laughs> Ala, sige. Kapain mo. Grabe, hinahabol. <laughs> Ayun ba, sa gilid ba yun? Ano?
Huli to, huli to.
Huli.
Huli, huli, ang laki.
Ang laki no?
Mamo.
Grabe. <laughs>
Mamo, oh. Putik, nakatakas.
Ay. Andyan lang. Sa loob ng...
Ito, ito, ito. Hindi, hindi, wala. Nasa labas to. Nasa labas to, bay.
Sa labas ba?
Amo.
<laughs> Ang laki. Ayan, ayun. Oh, grabe yung pusagan yan, bay. Ayan, grabe, oh.
Lalaki.
Ayan na. Inarya na. Ah, yun. Sige, yan. Dami, oh.
Yan, oh.
Allah, ang dami niyan.
Ay, may jaguar pa, idol.
Jaguar, ay, yan, mamahalin.
Jaguar.
Ah, ayan ang nakita ko kanina, idol. Napakalaking tilapia. Sabi ko na nga ba, sana hindi makawala. Hindi nga talaga nakawala, eh.
Ay, grabe.
Yan, oh. Laki. <laughs> Napagod. <laughs> Napagod ang ating idol Kalbo. Ay, <laughs> sa Jerry TV, Idol Kalbo. <laughs>
Okay na to, mapagod tayo nandito na. Ihaw na natin.
Oo.
Naiahaw na natin, mga idol.
Ayos yan, oh. Laki, grabe.
Ay, jaguar, oh.
Talaga, jaguar. Yung jaguar ba, idol, nalaki din na ganyan kalaki.
Jaguar. Hindi, ganito lang to. Ganito lang talaga.
Ah, ganyan lang talaga yan.
Tsaka mahabang ano nito, mahabang ano.
Mukha talaga siya ng lapu-lapu, eh, no? Yung kulay lang ang hindi, no?
Tingnan mo tong jaguar na to, idol. Limang ganito kalapad. Alam mo kung magkano to? 350.
Yan yung presyuhan dito sa Taiwan, no?
Oh, yun presyuhan.
Yan.
Tapos itong tilapia na to, 120.
Ang kilo.
Ito.
Ang isang piraso.
Kasi wala nang nagbibenta nito sa ano lang, palengke ano.
Ah, grabe oh.
Ano mga idol, oh.
Laki naman talaga oh.
Grabe no.
John Mark Colmera, shout out po idol. Ingat kayo, maraming salamat po. Kay Marcelito Quesada. Idol, ilang kilo yung lambat nyo? Sherdan Javier Mer, maraming salamat po.
Ano to? 7 kilos yung dala.
Ah, grabe. <laughs> Ano?
Kasi ano to? 18 feet to, 18 feet.
Mike Bautista, idol, galing mo. Basta kalbo, gwapo. Oo, tama kayo dyan.
Yan, sasabi ko na eh. Basta kalbo gwapo, tapos malaki huli.
Oo. <laughs> Sana all. Shout out po sa ating mga viewers dyan. 90, 10 na lang kulang mga idol.
90, 10 na lang.
Paabutin natin ng 100, you know. Eileen Cairo, shout out po. Yan, maraming salamat sa pag-share ng ating live mga idol. Pa-share po ng live ni ating idol Anay TV para umabot po ng 100 viewers.
Aba.
Maraming salamat mga idol. Grabe, ang laki talaga. Ihaw ka mamaya niyan. Puro halos lahat mga malalaki no.
Natsambahan talaga natin, no. Doon pa pala, may marami pa doon, no.
Sa unahan.
Doon sa unahan. Nag-ano kasi sila, inaabangan nila yung pagbagsak ng tubig, yung lagaslas ng tubig. Ano mga idol, oh.
Prince Hinar Tamayo, shout out po idol. Yan kay Marcelino Quesada. Sa akin ay 14 feet, 5 kilo ang bigat, ihagis na grabe. Oo, tama yun idol. Yung 14 feet na dala, nasa mga 5 kilo talaga yun. Kasi ang ginagamit ko naman ay 16 feet, you know. Nasa 6 na kilo siya. Naglalaro siya ng 5 to 6 kilos mga idol. So ganun kabigat yung mga hinahagis namin. Kaya nakakapagod din, you know. Lalo na pag maraming huli, nakakapagod. Pero at least masaya. Basta may huli, nawawala ang pagod mga idol. Lalo na kung ganito kalaki, oh. Ayun, grabe sa dami at ang lalaki.
Sana mga idol, oh.
Kay Ma'am Jovita Catulos Gonzales, shout out po. Please like and follow Anay TV. Maraming salamat. Pre Pre Jerry C TV, no? Ma'am Edith Vicente Bernal, shout out po. Yan.
Dami.
Ah, laki ng isabay. Idol, pahingi ako pang ulam ko ngayon kay JM Estrera.
Hala, kuha dito, idol.
Pick up lang, wala kaming ano, wala kaming delivery no. For pick up lang sa mga malalapit, dorm to dorm lang po idol.
Nakatakas, nakatakas, idol.
Okay lang yun, maliit yan. Ay bumalik.
Huli.
Ayan, don't forget to follow Efriends TV. Maraming salamat. Pre Pre Jerry C TV. Ayan, pakipollow po ang ating idol Jerry C TV mga idol. Pasupport natin ang ating idol. Ayan, Rins Rap Rap Laniosa, shout out po.
Shout out dyan sa idol.
Ayan, kay Marcelito Quesada. Yes, idol, masaya talaga pag maraming huli. Ingat kayo. Maraming salamat, ano, Sir Marcelito. Naranasan ko yun, idol. 16 feet ang hinagis ko sa may bangus. Oh. Ang bigat ng dala. Tapos ano, 18 pirasong bangus ang nahuli, grabe. Pag uwi ko, idol, sumakit yung likod ko. <laughs> Iniisip ko, paano na lang kaya pag ganun kalagi, karami lagi yung huli, no? Di ba? Ang bigat.
Idol, screenshot.
O, ayan o, pa-screenshot daw.
Lalaki mga idol.
At ipasa nyo sa ating idol anay, ayan o.
Lalaki pala. Ito pa lang, apat pa lang, solved na.
Ayan o. Grabe naman talaga, napakalaki po. Oh.